Um, air fry man.
Hi guys!
Makuha man kay kato yung tungtong nga kay karne or chicken.
It's Mia Kaloka. Welcome to my vlog.
Magka magka-oil man gud to siya.
Pero mas lami gud kung oil, no?
So, di ba, lami, nagluto, nagluto sila.
Masari pa. Pero masyado tong mas masyado tong pure nga oil ang
I'll be back.
Oh, bye-bye.
Punta muna ako sa aking lote.
mukuan sa masyado tong iyang oil gid ang kuan.
Nagluto si Ate Rhea ng napakasarap na dumplings. My gosh, yun ang kanyang vlog for the day. Dumplings, no? Oh. Danis! Alina. So, punta na tayo sa lot, sa lote.
Pagdi, Ginoo ko ting imo ko sinalad gabi tabang.
Mag-advise.
Ay sinigang.
<laughs> Ni Mas. Mama Sira, you're so beautiful. Magbisita lang ako sa akong lote, mag, ano, pa-advise ko kay Engineer Daddy. Yung sa ano, pundasyon ba?
Ah, dito?
Mm-mm. Ala, tsada si Mama Sitang imong ano.
Tama dito?
Pag puhon ma, mag-ano ako ah, i-microblade kita. Retouch, no? Ako tinan mo, nag-itom na siya, no?
Hmm.
Tsada.
Unsa rin butang?
Ako lang. Lagi, ano mo eh. Tapos na ako yung, meron akong ano, yung, ano to?
Kain ka na muna.
Anesthesia. Mm, manama, lamat. So, see you later, ma. Uh, let's go na. Danis! Ano si Danis, oy. So guys, kasama natin si Kuya Elmer.
One, two, three, four.
Oh, from, from the road, one meter, di ba? Oo. Pasukat na natin yung buong ano, para ma-secure natin, tanan. Hindi ko na kailangan magpa-survey for now, di ba, Kuya? Kasi kung gusto ko pang kumuha ng lote, sabihin ko lang sa'yo. <laughs> Kanang ang total manggod na lote is seven thousand, di ba? seven thousand ang total na lote, guys. So, tantanan niyo sa survey kasi anytime, pwede kong padagdagan yung lote. Yes! Chada. Okay? Bi, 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 kuha kayo sa kahoy, bi. Sa kahoy. Oh, na, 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 sa, sa. Go. So, that is ten. ten by... Ang liit naman ng ano mo kasi, kuya.
Quatro.
Ang liit ng tukod natin. O, sige, go. So, eight na.
Oh. Tin.
Pa- paano mo akyatin doon? Akyatin mo?
Saan ko?
Sige, paano?
Yakin, dala kang kahoy.
Pat patanggal, patanggal ko yung ano, mga, yung mga saging. Ang laki ng tipak ng bato, guys, also, di ba? Actually, kung diyan ko ilagay yung pundasyon, ang laki ng bato na yan. Hindi yan magagalaw. So, ito paakyat na siya. So, eight by ten eh. So, ten by eight. Okay, ten by eight. Okay, good. Ba't di ba gawin ten by ten na lang? O, eight na dyan. O, go. Tapos, pag ganun. O, di ten by eight. Ang laki nga. <laughs> Oh my gosh. Ang laki. <laughs> Ang layo. O, di ba? Ganyan po kalaki ang eight by ten. So, this is ten by eight. one meter, one meter from the road. Pero syempre, i-adjust pa natin dito. Layo na siya. Okay, mark, marka. Okay, so go. Ang laki ng plat, ang laki ng platform na gagawin natin. Yes. So that's it. eight by ten. ten by eight. ten by eight. Tanan. ten by eight. ten mahaba. ten by eight. Ang ganda sa bato na yun, no? ten by eight. O, di ba ang laki? Starting from where? From here. Eto. Okay. Lamat.
Asan dyan? Asan kuya?
Yan, diretso mo hanggang dito. Ito, oh.
Ito ko lang sa imong pan. Kay anan kalma.
Here.
Ayan.
Oh. And that, diretso dun. Kasi one meter eh.
one hundred meter.
Ka metro. Okay lang
Dito tagyan niya imo ya.
Mama.
Aw.
So magkapirmahan ulit tayo
No?
sa ano, i- i- ah, bagong bago nga deed of sale. 'Di ba? Plus additional, 'di ba? So guys, ayan na yung bagong sukat natin. See you later. Bye-bye.